Hello mga bay, another day, another vlog na pud ta. Welcome to Jongky Boy T V, Free Rides. Kinsa kaha ako mapasakay og libre karon? Before that, flash na ko sa screen ang mga shoutout sa atong mga followers. Daghang salamat diay sa inyong suporta mga bay. So niadto kog Bajada karong adlaw mga bay, kay naa ako'y giasikaso. Sa akong pag-uli, nisulay na pud ko basin naa ako'y mapasakay og libre. Timing kaayo kay taas akong extra nga oras. Unya kaulanon pa gyud ang panahon. Ayaw sag scroll and watch for more. Kinsa kaya akong lucky passengers today?
Kasi gusto mo, libre sakay. Kay kaulan nun, naga-vlog ko. Libre sakay, hatod mo sa inyo ha.
Sa mga baya ko.
Adi, asa man ibig suma? Ali.
Sa class call.
Tudlo lang. Sige, abre. Hatod ka. Salig lang, kay kaulan nun, baloy kayo mga bata. Tawag na pulis o buhay salig. Sige, sunod.
Ay, dito, dito.
Dali. Mao gid ni akong pagwa na ko'y buhaton, di na ko busy. Mao ni akong ginabuhat. Ipang kapang kuan ka nako, nakapasakay, ikatulo.
Hello, oy.
Oh, ikatulo pa lang kay bago pa man jud ko nagsugod, ma'am.
Sir,
Na man jud ebidensya, ma'am, oh.
Oo.
Nya na po ning akong kamera diri, ma'am.
Unsa yung channel, sir?
Ah, akong channel day, ma'am, is Jongky Boy T V, Free Rides.
Ah, Jongky Boy?
Uh, J O N G K Y B O Y T V. Ma'am, sino yung pangalan din mo, ma'am?
Ah, ano, sir?
Balag pangalan lang.
Malayo lang, sir.
Sige.
Chichi.
Ay, J J.
Oo.
Ang imong anak?
Si Exi.
Exi. Ah, ako day si Jong day ko, ma'am.
Ah,
Ah. Pero akong angga gyud, Jongkoy. Ay, Jong lang ako, itaas na kayo.
Jongkoy. Gani, Jong lang.
Ah.
Uh, will you please repeat it?
Maglisod yung mong sakay diha, ma'am.
Isod, oy. Uton, uton na ba yan may nagulat?
Sud kina diha. Oh, labi na sa bangkiruhan.
Mm. Salamat, sir.
Oh, sige, may problema, ma'am. Basta ako ang tumong, ma'am, ha. Saksi jud ka, ma'am. Nga makatabang ta og kuan sa gamay nga pamaagi lang, ma'am ba.
Oo. Oo, jud, sir. Di pa siya magsugod.
Oh. Unsa pa ma- Ako di po na ako ma-blame sila, ma'am, no, nga di sila na ako makumbinsi pasakay o di sila manakay.
Mm.
Kay kabalo bitaw ka sa panahon karon, ma'am.
Oo, daghan na ba yung mga bata?
Oh.
Wala ning sakay mi karon i-upload po na nimo.
Hmm, upload na ko na.
Kaya itong na.
Okay lang na, ma'am, at least. Mahulog pud ka nga, ma'am, nga isa ka sa akong pruweba ba nga tarong gid akong tumong.
Wow!
Wow!
Wala gani ko nihalo sa daghan kay
Oh, dito jud ka magka budlay-budlay, ma'am.
Mm.
Pero ikapangkuan ka na ako pasakay kapang tulo.
Swerte ang jud ba.
Hmm.
Di katulo pa jud.
Di ginaw na maguna ko sa una, ma'am. Sa katong wala pa mi sakyanan sa akong misis. Mag manglaag gani mi, manglakaw mi, nami bata ba.
Mm.
Unyag muulan gani, ma'am.
Lisod jud.
Basta misura mga sakit na hinuon imbis kuan, imbis maka lipay-lipay mi.
Oh.
Magsakit na noon.
Maganda Eh, palit og tambal, check up.
Hmm.
Kaya to jud nimo sa sulod.
Oh.
Lord.
Oh.
<laughs>
Wala problema, ma'am. Abang-abang lang gyud, ma'am, makita jud ka diya, ma'am. Kay ako pauli na pud ko sa mga ma'am ba.
Oo, asa diay dapit ninyo, sir?
Dito na paingon ko sa may Davao Bukidnon.
Hala, kalayo.
Ah, di Davao Bukidnon lang nga area dalan.
Ah, nindot ba yung mga view dinha?
Ah. Buyag.
Nindot oy, nakabiyahe ba ko padulong og ang tubig nila ako view.
Tubig akong gusto diya, ma'am. Hmm, kusog. Kusog gyud kay tubig.
Oh. Pero ako ang mga view oy. Daghang mga view nimo. At ka labi nang magbus ka.
Hmm.
Daghan ka makita nga mga view. Bless, i-bless kita sa Ginoo na, sir ay.
Unta, ma'am, nga makakuan pud ko puhon, ma'am, makatabang gyud og nga press ninyo, ma'am ba. May dautan man siguro og kanang mutabang ta, ma'am eh.
Ay wala oy, i-bless Ginoo ka.
Oo gani. Eskwela na nimong bugoy, ma'am.
Karong June pa. Pero gikan ko kinder pa ni siya.
Kuan na siya? Unsa na ni siya? Ah, makinder.
Oh. Gikan ko kong eskwelahan ganina nagpasa sa akong
Ana na pud kay kuan di ay grade six.
grade six. Oh.
Ilang kay abot ra ng panahon mo graduate lang gyud na basta pugihan lang gyud mo eskwela ang bata, ma'am.
Hmm. Mm. Kung gani akong ingon gani high school na po.
Hmm. Ang imuhang bana, ma'am, nagtrabaho ron, ma'am.
Builder, oh.
Asa man siya nagtrabaho ron?
Ungkol-ungkol naman na siya gud.
Ah, kanang sarili lang na niya.
Mm. Walay walay amo ba.
Hmm.
Ungkol-ungkol lang pud lagi. Og wala wala siya.
Muna lisod, ma'am, no. Natay skills ba pero mo lagi maagad po tagtawag nga ano sa ta maka maka project.
Oh, tinuod gyud na sir.
Di, dili na to makuan gyud.
Kung gani ako wala na lang jud ko na ano na lang jud ko kung trabaho nako.
Hmm. Muta na ko, ma'am, so may trabaho po nimo, ma'am.
Nako sa kuan sa condo ba building five Unity.
Ah, okay.
Pero karon wala na ko to kay nabutang na ko sa showroom sa opisina dito na ko naga utility. Posting na gyud ako.
Sige lang, ma'am. Kuan lang ta, laban lang kita, ma'am.
Okay.
Laban lang ta. Nigkamot lang gyud, ma'am, buhat lang tag maayo gyud. Kugi na taasan po na pasensya. Mao ra gyud mo ang ingredients.
Basta mao jud.
Mao ra gyud na ingredients niya, tuos Ginoo, ampo ta.
Basta.
Salig lang ta.
Eh malipay man ang Ginoo gabuhat og ang tao og maayo sa isig kataon.
Oo, jud.
Malipay ang Ginoo eh.
Oo, oy. Kaya lang magkatabang ka.
Hmm. Salamat kay sa imong pagsalig, ma'am ha. Salig lang yun, ma'am.
Salig gyud ko sir kay tanaw tanaw gyud nako sa imong nawong butan.
Salig lang.
<laughs>
Di man sa ingon kuan, ma'am. Ang ako ang ginto mo ay imong kuan ang glatison gito. Dahil mo pud kayo ma-make up ko di og pasahero no, mingon ka ta, manuroy ta kana murag.
Ah, wala.
Mingon gani ko nga, yato ta ka sa inyo ah, bauli. Or sa trabaho ba?
Mm.
Na.
Abi man akong dili okay yung gini ano, ingon nga
Di, nara sa inyo ang duha.
Tapos kay oh.
Natoy babae isa. Pero sige siya tanaw sa kuha, murag taga maabot to.
<laughs> Ah, wala kaya wa siyang tingog.
<laughs> Oo. Karon panahon na ma'am, bawal na gyud ulawan karon ma'am.
Oh, jud.
Pa inom-inom lang ka diya, di jud ka matagad. Ganina rito, gikan pa ko kuan bahada, duha ka tigulang, balibad jud sila.
Mm.
O ganino, katong nang hulat ron dito, maraton na to asa man kung mukuan ani, magpa pasilong ani. Na.
Huwag ka magsalita ng ganyan.
Ah, salamat jud ha.
Walay problema, ma'am.
Wa na gyud ko kuan.
Ma'am, ayaw kalimot sa akong page, ma'am.
Oh, eh, ano na lang follow, like, share.
Ah. Nya. Pasabtan lang po nimong bana, ma'am, masig malain sa ma'am ba. Mao lang gid akong kalipay, ma'am. Gamay ra king kalipay.
Yes ka
Para daghan po tag mga amigo, ma'am. Meron lang tag kanang makita ta diha.
Bitaw, ikaw makaila. Oh.
Kung ano ba?
Ah, basta na ito siya sa Memorial.
Davao Memorial.
Oh.
Pero okay man kang agyanan dito gyud pa pagawas.
Okay man siya sir. Kaso na mga rapod ba?
Ah, balik na lang ko diri, ma'am ay.
Ano lang uy kay gamay ko lang kagianan kay para sa ito.
Okay. Basig basig ma basig maabot na inuong kog kuha na ni ma'am kining Jack's Range.
Balik.
<laughs> Tingala ni katkat naman ang sakyanan.
<laughs> Balik na lang ka sir.
Ah, sige lang, okay lang, may problema. Ang importante karon ma'am nga mahatod ta mo.
Hmm.
Pero mas gwapo gyud ang makauli mo balay nga malinawon. Komportable pod ang inyong pagbiyahe. Ah. Imong ba na naras balay karon ma'am?
Nagtrabaho?
Ay, trabaho siya. Sinabot sa Facebook ma'am. Eh. Ano naman siya ma'am?
Oh, eh, ano kay ako.
Sigma.
Oh.
Timingan po na kuan. Naunta siya ba? Mas gwapo gyud unta ba?
Hmm. Trabaho na siya.
Di lang gud. Sabta mga to na kay.
Then ako po, kanang anak-anak ko sa balay ba kay di ka ko natulog.
Hmm. Ang gibiyaan ako inom. Actually kining sigarilyo unta kuan.
Dili pa pwede, dili pa pwede.
Ah, kanang planuhan na nako ni.
Ang inom wala na jud.
Wala na, wala na ako gainom. Three years na.
Ah?
Biyag, three years. Hindi ako mangita, wala ko kauban uban sa barkada manginom man.
Barkada lagi ako ba?
Mao na makompliment siya.
Painom jud ka.
Hmm. Eh kung di mo ka moinom sa una, maingon na mo mo barkada, lain na nimo batasan ay. Oo, madautan na noon ta.
Sige lang, muna gitawag nga makisama. So karon sa ato pangidaron di na pwede kay may edad naman ta.
Wala na, finish na.
Ay, dali sir.
Kuwenta y tres na, ma'am.
Ay, bago lang. Ay, kita kita na jud.
Nya, wala pa na ako na magsakit ko, ma'am, grabe. Sa di pa ta mundang.
Oh.
Umabot sa langit, ha?
Og inom.
November, ah, ano ka, nineteen eighty-two?
eighty-one ko, ma'am.
Ah, eighty-one?
October.
Ah, ano jud ka one years old.
Hmm. So diri inyo ha.
Oh, kanang oh, ngay na sulod dito kay wala kay kabakingan.
Kana kay kanto. Di na ko na siguro kasulod <laughs> Ah, sige lang.
Okay, gamay ang dalan, sir.
Problema, ma'am.
Balik na agi.
Ah. Kung lang ko, backing lang ko diya.
Oo.
Ma'am, salamat gyud sa pagsalig, ma'am, ha.
Ako yung magpasalamat mo sa imo, sir, kay nalipay jud mi.
Ako gani dapat ang mahadlok, ma'am, no, kay nagpasakay kog dili kaila.
Oo, jud, sir.
Na napagid mo sa likod, delikado ba di kay ko kakita, di ba?
Oo.
Ako lang i-park sa diri, ma'am, ha.
Oo.
Ako sang ipabot diri kay nagsunod sa akong kutsi. Ma'am, salamat kayo, ma'am. Diri lang kita mo makuan, ma'am, ha.
Oh, salamat sir.
Dong, bye-bye, dong. Bye-bye, amping ha. Oh, liksik na gyud, ma'am.
Salamat sir.
Sige, ma'am Che, salamat po.
Salamat.
Bye-bye.
Ay, follow na lang ko imong kuan.
Sige, ma'am. Salamat.
Importante gyud kaayo ang konsistent ta nga sa atong adlaw-adlaw nga pagpaningkamot. Apan naa gyud tay mga adlaw nga kinahanglan pud nato og pahulay para sa atong mental health, para makabawi ta og kusog. Pero human sa pagpahulay, padayon na pud ta para ni sa atong mga pangarap o plano ug sa atong pamilya ug sa kaugmaon nga gusto nato maabot. Sa among paghisgot ni Ma'am Che, iyang gi-share kung giunsa nila sa iyang bana sa pagtinabangay sa ilang relasyon. Sa kaminyoon, importante kaayo ang pagsinabtanay ug pagtinabangay ug ang give and take na prinsipyo. Dili lalim ang magminyo, pero kung duha mo magtinabangay, mas dali ra ang tanan. Ang ilang dedikasyon sa ilang pamilya nahimong dakong inspirasyon para nako nga magpadayon og paningkamot bisan og lisod usahay ang adlaw. Saludo ko sa tanang magtiayon nga nagpadayon gihapon. Bisan sa kalisod, padayon lang ta mga bay. Para sa pamilya, para sa kaugmaon, para sa gugma. Salamat sa pagsalig, Ma'am Che. Unta, akong gamay na tabang sa inyo ha, nakagaan sa inyong adlaw. God bless sa imuha ug sa imong pamilya. Salamat sa pagtan-aw mga bay. Sa sunod na video na sad, atang lang jud pirmi. So please like and follow my Facebook page. Pag-subscribe pod sa akong YouTube channel. Daghang salamat. God bless us all.